Hello guys! Uh, good afternoon. Today is Monday, September eleven. Um, nag-video ako para pasalamatan yung mga nagpalipad sa akin since na na monetize ako nung uh, July. Uh, first ng uh, live stream ko, may nagpalipad sa akin at maraming maraming salamat. Till uh, first week of September. Sa mga nagpalipad, maraming salamat po. At sa um, nagpa-member sa akin, maraming maraming salamat din po. At sana huwag kayong magsawang mag-support sa aking channel. Okay? At shout out doon sa aking mga kabarangay sa Precinct one oh one. Sana po yung mga pupunta ng barangay, hindi po kayo mawawala. Sana hindi kayo maligaw. May mga tanod nandoon. Um, mag-ano lang kayo, magtanong lang kayo sa mga tanod, okay? Maraming maraming salamat po. Eto po, panoorin natin yung mga nagpalipad sa akin. Okay? Kaya ko na complete ang aking uh, pangtin. Pangpin, pangpin, okay? Kaya na-complete ang aking pangpin dahil sa mga nagpalipad at sa mga nagpa-member. Salamat! Sana huwag kayong magsawa. Okay? Nandito ako sa aking work. Ano na ako? Done. Work done. Okay? So, eto na. Panoorin natin. Salamat, salamat sa inyong lahat. Yung mga kabarangay ko. Shout out ko kayo sa inyong lahat dyan, ha? Alam niyo na kung sino kayo, di ba? Okay, mga kabarangay ko, Precinct one oh one. Parang ano lang, Dalmatian lang ba, di ba? Kasi meron tayong muning, meow meow, o di ba? Kaya, Precinct one oh one, okay? Eto na po sila. Mwah! Panoorin natin.